Yan, bili tayo ng pinya dito kay Manong. Dito ako bumibili palagi ng pinya, mga kalamon. Ayan, nagbabalat siya. Magkano isa?
sixty, sir.
sixty buo.
Opo.
Tapos yung mga slice.
twenty-five, twenty-five.
Ayan. Ang sarap niya, ng tamis, kaya dito ako bumibili. 'Di ba? Ayan, makikita natin yan, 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 yan.
Ito, pagtanggal ng mata.
Pantanggal daw ng mata yan ng pinya. Ayan.
seventy charge paghiwa, sir.
<laughs> Tinuod ba na? Lumapi sa ba diha man Facebook?
Lagyan asin. Asin, sir.
Oo.
Ay, ma'am. Bakit, ma'am? Ya, papatawagin mo, ma'am.
Yung isa, wag mo na lagyan ng asin. Yan.